Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta ninyo sa channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe pa subscribe naman, like and share, simulan na natin. Ha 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 ha, huwag, ikaw. Ha ha ha, huwag, pakiusap tama na. Ha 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 ha, mamamatay na ako, mamatay akong cute. Ha ha ha, wika ni Bayern habang nakikipagkulitan sa mga baby na mastodon. Nakatingin lang sa kanya si Lloyd na tila may panghuhusga sa mga tingin nito. Nang mapansin niyang nariyan si Lloyd ay agad-agad naman siyang bumangon at tumigil sa pakikipagharutan sa mga ito. Young Master, may nais akong sabihin sa inyo. Saad niya habang ang mga maliliit at cute na mastodon ay nakapatong pa din sa kanya. Sige, ano yun? Tanong ni Lloyd. Ang mga baby mastodon na ito na nahiwalay sa kanilang mga ina noong pagsalakay. Lahat sila ay malulusog, at hihingi sana ako ng permiso sa iyo na kung pwede ay ako na ang mag-alaga sa kanila. Hiling nito, sa pagkakatanda ko, habang lumalaki sila ay mas lalo silang nagiging mapanganib, hindi ba yan magiging delikado, tanong niyang pabalik. Hindi, hindi naman mangyayari yan. Sagot nito, paano ka nakakasiguro dyan, tanong niyang muli. Dahil sila ay kaibig-ibig. Sagot nito na may pagkislap pa ng kanyang paligid. Napatingin na lang si Lloyd dahil sa pagkahumaling nito sa mga baby na mastodons. Ang pagpapalaki ng mga isang wild na hayop ay hindi madali. Mahirap ito at magiging nakakapagod, hindi ba, saad niya? Hindi, ayos lang naman sa akin ito at hindi ito ang mangyayari. Sagot niyang muli. Paano ka naman nakakasiguro, tanong niyang muli. Dahil sila ay kaibig-ibig. Muling sagot nito at tulad kanina ay may liwanag na naman sa kanyang paligid. Hindi naman makapaniwala si Lloyd sa sagot nito. Bahala ka, gawin mo kung ano ang gusto mong gawin. Sagot niya at sabay handusay muli ni Bayern at nakipagharutang muli sa mga batang mastodons. Ha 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 ha, puding, podong, pangding, pangdong. Pinayagan na tayo ni Young Master. Ha ha ha, tuwang-tuwang wika niya habang nakikipagharutan sa mga ito. Kung si Sir Bayern lang naman, sigurado akong gagawin niya ang kanyang best. Kung ang mga baby na yon ay mapapaamo, magkakaroon pa kami ng malakas na kaalyansa sa hinaharap. Maliban na lang kung ang operation ng aso sa aking bakuran ay may isandaang porsyento na matagumpay, hindi na din masama kung magkakaroon pa kami ng karagdagang malakas na kakampi. Isip niya habang naglalakad. Ang mga halimaw ay baka umatake sa aming nayon. Pasensya na, pero kailangan naming bumalik upang masiguro ang kaligtasan ng tribo.
Wika ng pinuno ng mga orc na naalala ni Lloyd. Nawalan ako ng isa sa mga malakas kong kaalyansa. Ang sitwasyon ay hindi maganda, pero wala naman akong magagawa tungkol dito. Dagdag niya, Sergeant Greg, humanap ka ng limang magvo-volunteer para tumulong sa Iron Steel Tribe. At ipaalam kagad sa akin kung ano sitwasyon doon. Utos niya. Opo, Young Master, sagot ni Greg. Ito ay mga naalala bigla ni Lloyd habang siya ay nag-iisip. Sila ay naging napakalaking tulong. Sisiguraduhin kong ang kanilang lakas at manpower ay mas lalakas kumpara sa pag-alis nila. At ngayon, ang araw ng operasyon, isip niya. Sir Lloyd, nakahanda na ang lahat, saad ni Blanc. Ngayon, gigisingan natin ang natutulog na malaalamat na halimaw, at yan ay hindi lang basta-basta magagawa ng kung sino man maliban sa inyo. Sino pa ba ang makakapaghukay sa kabundukan gamit ang kanilang kapangyarihan? Sigaw niya sabay ikinilos niya ang kanyang katawan na tila isang baliw na hinihintay ang kasagutan ng mga ito. White Lancers, sigaw na tugon naman ng mga ito. Kapag ang halimaw ay inilabas ang kanyang pangil, sino ang makakatalo dito gamit ang pala? Muli niyang sigaw at hinihintay pabalik ang sagot ng mga ito at ginawa na naman niya ang mukhang team ang naposeng. White Lancers, muling sigaw na sagot ng mga ito. Tila nagdiriwang na sila kahit hindi pa man din nauumpisahan ang operasyon. Naniniwala ba kayo sa kapangyarihan ng mga pala? Tanong niyang muli na itinaas o ang kanyang kamay at sabay lumuhod. Oo, naniniwala kami, sagot ng mga ito at ginaya nila ang ginawa ni Lloyd at may paluha effect pa ang mga ito. Tumayo na sila at nagsisisigaw. Pala ay bayani, kaaway ay wala. Pala ay bayani, paulit-ulit na sigaw ng mga ito sa pangunguna ng baliw nating bida. Sa isang tabi ay tila naaawa naman si Javier sa mga ginagawa ngayon ng mga White Lancers. Makikita sa mukha niya ang pagkaawa sa mga ito. Tinignan ko gamit ang aking simulation skill, ngayon ay wala namang banta ng pagbaha. Ang paggawa ng isang kalupaan na magiging sanhi ng pagkakrak sa lawa. Isip niya. At hindi na sila pa nag-aksaya ng panahon at inumpisahan na ang gawain. Handa na ako, sigaw ni Javier na nakapataong sa bundok. Okay. Nakikita mo ba ang minarkahan ko dyan? Tanong ni Lloyd. Oo, nakikita ko, sigaw na sagot nito. Gawin mo na ngayon, sigaw niya. At kapag tumama ang maximum output, sa ngayon ay wala pang masyadong damage, pero magiging sapat na ito para masira ang structure ng dam. Ginawa na ni Javier ang nais ni Lloyd at itinarak ang kanyang espada sa kabundukan. Explosion, sigaw nito. At nagkaroon ng pagsabog na naging dahilan kung bakit nagsitumbahan ang ibang puno at nayanig ang lupa. Yumuko kayo, utos niya at nagsayukwan silang lahat. At dahil dito ay magising na din di kalaunan si King Storm. Dagdag niya, nayanig ang lupa at biglang nahati. Nagulat si Lloyd sa nangyari dahil di niya akalain na bigla itong mahahati.
Nakahandusay at mga nakayuko pa din silang lahat samantalang si Javier ay nagtago sa likod ng isang puno. Lahat sila ay nagulat sa kanilang nasaksihan. Sa lawa ay may lumitaw na malaking nilalang at walang iba kundi si King Storm. Sumigaw ito at galit dahil sa pagkaistorbo ng tulog nito. Ngunit tila may kakaiba sa itsura ng malaalamat na halimaw. Dahil napaka-cute nito. Malaki ito ngunit cute. Napatingin si Lloyd dito dahil hindi ito ang inaasahan niyang itsura ng King Storm. Sobrang cute ito at hindi nakakatakot ang itsura. Ang cute, wika ng isa sa mga White Lancers. Ang tunog ng roar nito. Naiintindihan ko kung ano ang ibig sabihin nito, isip niya habang nakatingin sa King Storm. Galit ako, yun ang sabi nito. Tulad ni Napodong, Bell at Hippo. Naiintindihan ko din kung ano ang sinasabi niya. Isa ba siyang fantasy species? Hindi ito magiging problema. Kung tama ako, alam kong tama ako. Prioridad niyang gawin ang kanayang nasirang dam, isip niya. Napatingin sa kanya ang King Storm at lalo pa siyang yumuko. Nagsalita ito. Blah, blah, oh, blah, wika nito na ang ibig sabihin ay nakakaamoy ako ng tila isang bakal. Sa tingin niyo ba hindi ko mapapansin na nagtatago kayo? May nais kayong gawin sa pamamagitan ng pagsira sa aking dam, pero sa tingin niyo ba ay aayusin ko lang ito at babalik na sa pagtulog? Kung ihinto ko ang inyong paghinga, kaya niyo bang ibalik yon? Matalino siya. Matalino talaga. Ang operasyon na ito ay hindi nagtagumpay, isip niya habang nakadapa. Sir Lloyd, ano ang gagawin natin ngayon? Naghihintay kami sa iyong utos, wika ni Blanc. Anong meron sa mukha mo? Ayos ka lang ba? Tanong nito nang makita ang pagkawala ng dugo sa mukha ni Lloyd. Halos maging lila ang kulay ng mukha ni Lloyd dahil sa nangyari. Nagwala ang King Storm, at dahil sa laki nito ay wala silang nagawa. Takbo, sigaw ni Lloyd at nagsitakbuhan silang lahat. Ngunit sa lakas ng impact ng pagwawala ng King Storm ay umapaw ang lawa at umabot ito kina Lloyd at nalunod sila mula rito. Tumalon si Javier at aatakihin nito ang King Storm. Explosion, wika niya at atake sa King Storm na nakatayo lang. Isang hampas lang ang ginawa nito at atake ni Javier na tila walang kwenta. Napailalim sa lawa si Javier. Sa ilalim ng lawa ay nagbabalak na umatakeng muli. Wala na kong pagpipilian pa kundi talunin ito, saad nito. Aatake na si Javier ngunit sumigaw si Lloyd. Javier, saglit lang. May plano ako, sigaw niya ay napatigil naman si Javier. Kag ang isang iyan ay isang uri ng fantasy species, tiyak akong gagana ito.
Isip niya. Inatake ni Javier ang King Storm, ngunit ang nga pag-atake niya ay tila walang gana kay King Storm. Gumaganti din si King Storm ng pag-atake sa kanya. Habang patuloy na nakikipaglaban si Javier kay King Storm ay unti-unti namang lumalapit ay nagplaplano si Lloyd habang nakalubog at nakalitaw ng bahagya sa lawa. Ayos, magaling Javier. Ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo para maging abala siya. Isip niya, bigla naman napalingon ang King Storm kay Lloyd na tila narinig nito ang kanyang iniisip ngunit bago pa man siya makita nito ay nilubog na niya ang kanyang sarili. Ang pakiramdam niya ay napakatalas. Mahirap makalapit sa kanya, isip niya habang nasa ilalim ng lawa. Sa ibabaw naman ng lawa ay patuloy ang ginagawang pag-atake ni Javier. Explosion, atake niya. Tinatamaan naman niya ito ngunit hindi ito sapat. Ano ba, gumana ka na, wika niya. Ngunit mabilis kumilos ang King Storm at naiilagan niya ang mga pag-atake, kung may tatamaan sa kanya ay tila hindi ito nasasaktan. Sumalag ang King Storm at sabay atake gamit ang tubig. Tumalon si Javier papunta sa lupa upang makaiwas. Kainis! Hindi ko siya maakit ng aking mahinang pag-atake. Kapag inatake ko naman siya ng seryoso, baka ma-injured naman siya. Kaya ano ba ang nararapat kong gawin, isip ni Javier. Sa sobrang inis ay napasigaw na lang si Javier. Sa lakas ng sigaw niya ay napalingon sa kanya ang King Storm na may malungkot na mukha. At bigla itong nagwika. Bob, bla bla, saad ito na ang ibig sabihin ay anong ibig mong sabihin sa mama, hindi ako ang mama mo. At higit sa lahat, lalaki ako. Sinadya pala ni Javier na gayahin ang sigaw ng halimaw upang mapansin siya nito at mabaling sa kanya ang atensyon nito at mawala sa isip nito si Lloyd. Ayos, gumana, isip niya. Pinagpatuloy niya ang ginawa niya at nasa kanya na ang atensyon nito, nagsalita siyang muli ng wika ng King Storm. At sumagot naman ang King Storm na paano niya nasabi na ito ang kanyang ina. At bakit nagsasabi siya ng mga word ong salita. Halos naging malungkot na ang mukha ng King Storm na tila naaawa sa kanya dahil akala nito ay nawawala si Javier at pinagkamalan siyang ina nito. Muling nagsalita si Javier ngunit biglang nainis naman ang King Storm dahil ang intindi ng King Storm sa kanyang sinabi ay pangit, ngayon ay sinasabihan mo akong pangit. Habang abala ang King Storm sa pakikipag-usap kay Javier ay hindi na napansin nito ang pagtungtong sa kanya ni Lloyd. Narating ni Lloyd ang tuktok ng King Storm nang hindi siya nito napapansin. Maya-maya ay naramdaman naman na siya nito at pilit siya nitong inaabot ngunit dahil sa maiksing mga kamay nito ay hindi siya nito maabot.
Anong ginagawa mo dyan? Tanong ng King Storm at pilit inaabot si Lloyd sa tuktok ng kanyang ulo. Hindi niya ako maabot dahil maiksi ang kamay niya. Hahaha, saad niya. Biglang tumalon si Lloyd habang pilit na inaabot siya ng King Storm. Hahaha. Ngayon, ibuka mo ang bibig mo, sigaw ni Lloyd. At sakto naman at nakabuka ang bibig nito at inihagis niya sa loob ng bibig nito ang sunflower seed. Nilunok niya ito. Pakiusap. Pakiusap gumana ka, hiling niya. Unti-unting lumiliit ang King Storm. Ayos, ngiting tagumpay nito. Nagmamadaling lumangoy patungo sa pangpang ang King Storm dahil lumiliit na siya at baka siya ay malunod sa lawa. Nang nasa lupa na ito ay nagtaka ito bakit ang lalaki ng mga puno. Habang abala sa pag-iisip ang King Storm ay hindi niya napansin ang paglapit ni Lloyd at bigla siyang binuhat nito. Nakuha din kita, saad nito habang nakangiti na tila isang demonyo. Nagpumiglas ang King Storm at pilit kumakawala kay Lloyd. Hoy, sandali, makipag-usap ka muna sa akin. Tignan mo tong isang to, napaka-bayolente, saad niya habang pilit hinahawakan ang nagpupumiglas na King Storm. Umatake ang King Storm gamit ang buntot nito at tinamaan si Lloyd sa mukha. Nabitawan ni Lloyd ang King Storm at nakawala ito. Tumakbo ito palayo sa kanila. Hulihin niyo siya, utos niya. Ngunit sa liksi nito ay hindi ito nahuli ng mga sundalo kaya humingi na siya ng tulong kina Podong, Hippo at Bell. Podong, Hippo, Bell, sigaw niya at biglang labas ng tatlo. Hinarang ni Podong ito, ngunit sinapak siya agad nito. Anong nangyari? Sinuntok niya si Podong, tanong niya sa pagkagulat. Nainis ang cute na si Podong at gumanti siya. Nagsuntukan ang dalawa. Wow! Gumanti si Podong ng suntok, amazed niyang wika na tila nanunood ng isang laban ng boxing. At ngayon ay parehas na silang nagsusuntukan, dagdag niya at dahil tila walang katapusan ang suntukan nilang dalawa ay umatake na din si Hippo. Ngunit dahil malakas makiramdam ang King Storm ay nailagan agad nito ang atake ni Hippo at sa pag-ilag nito ay nagtama sina Podong at Hippo. At nagpatuloy sa pagtakbo si King Storm ngunit hinaranggan naman ito ni Lloyd. Hoy! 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 Saan ka pupunta? Tanong niya at biglang bumaba si Bell mula sa kanyang balikat upang harapin si King Storm. Kahit siya ay pinanganak sa mundong ito sa walang katiyakan na dahilan. Limandaang taon, humihinga at natutulog bilang King Storm. Sa unang pagkakataon ng kanyang buhay, ay nakita niya ang liwanag. Isip ni Lloyd habang nababaduyan sa inaasal ni King Storm sa harapan ni Bell. Tila huminto ang oras at mundo ni King Storm nang makita ang cute na cute na si Bell.
Namula ang mga pisngi nito na tila kinikilig. Mister King Storm, pwede ka na bang makausap ngayon? Tanong niya. Yumuko ito at nagsalita. Bla, bla, bla. Saad nito na ang ibig sabihin ay dahil nakikiusap ka ng ganyan, makikipag-usap ako sa'yo dahil isa akong maginoo, sabay hawi nito sa kanyang buhok na tila nagpapapogi points kay Belle. Ang malaalamat na halimaw ay nakuha ko na din sa wakas, saad niya sa malademonyong pagkakangiti. Sa loob ng mansion, nag-uusap sina Lloyd kasama sina Podong, Belle at Hippo at ang malaalamat na si King Storm. Nagsalita si King Storm. Nagtanong ito kung ano ang nais niya dito habang magkapushpat ang dalawang kamay sa harapan. Simple lang. Isang beses sa umaga, isang beses sa gabi. Kailangan mo lang sumigaw habang ikaw ay nasa lawa. Sagot ni Lloyd. Ikaw ay isang uri ng tao kung saan ay walang kaalaman tungkol sa simpleng pakikipagnegosasyon. Karaniwan na dapat ay may ibigay kang kapalit kapag ikaw ay humihingi ng isang pabor, wika nito. Ganun ba? Sa totoo lang, wala naman akong maibibigay sa'yo. Pero, kapag ginawa mo iyan, lahat ng taga rito ay siguradong matutuwa. Hindi ba Belle, saad niya habang inaasar-asar pa si Belle sa mukhang nakakaloko at patawa-tawa pa siya. Belle, sagot naman ng nakangiting napaka-cute na si Belle. Natulala naman at namumula ang pisngi ni King Storm habang nakatingin kay Belle. Gandang-ganda siya rito simula pa nang una niya itong makita. Sige, payag ako, pagsang-ayon agad nito. Isa kang mapagbigay na ginoo. Wika naman niya habang nakataas pa ang kamay. Baliw, isang inesenteng utusan. Gagamitin kita ng maayos. Wala namang nararamdaman para sa iyo si Belle. Bibigyan kita ng palayaw. Habang buhay na mag-isa, King Storm. Gagamitin kita habang buhay. Hindi ka man lang makakaranas na makipag-date kahit kailan. Isip niya habang mukhang demonyo ang pagmumukha. Pero, ako din. Hindi pa ako nakikipag-date kahit kanino. Tayo ay habang buhay na mag-isa. Isip niya at lumapit kay King Storm at niyakap ito na may luha pa sa kanyang mga mata. Anong problem among tao ka? Tanong na pagtataka ni King Storm. Ang pakiramdam na ito, ano itong mainit na pakiramdam na ito, tanong nito at yumakap din kay Lloyd na may luha din sa mata. Sila ay nagbond para sa kanilang parehas na nararamdaman. Oy, pwede ba kitang tawaging bibong simula ngayon? Tanong niya. Gawin mo anong gusto mong gawin. Sagot naman nito. Master Lloyd, sigaw ni Greg sabay bukas ng pinto. Ano, Sergeant Greg? Hindi ba't inutusan kitang pumunta sa Steel Sand Tribe? Ano pang ginagawa mo rito? Tanong niya. Habang patungo kami roon, nakasalubong kami ng orc na patungo rito sa ating estado.
Siya ay papunta rito upang humingi ng tulong. Ang tribo nila ay inatake ng mga Megalanias, salaysay nito, sa lugar ng mga orc. Sila ay nakikipaglaban sa mga dambuhalang Megalanias. Ang pangatlong barikada ay nasira na, sigaw ng isang orc. Huwag kayo magpanik. Manatili tayo sa ating formation, sigaw leader na si Akush. Inatake ng orc ang isang Megalania gamit ang kanyang sandata. Tumalon siya upang maabot niya ang tuktok ng ulo nito at hinampas ito ng pagkalakas-lakas sa ulo. Ngunit hindi ito umubra. Gumanti agad ang halimaw at inatake ang orc gamit ang buntot nito. Tinamaan ng orc sa ginawang pag-atake nito. Tumilapon siya at napadaos-dos sa lupa. Nilapitan siya ng kanyang mga kasamahan. Pinuno, wika ng isa na nag-alala para sa kanilang pinuno. Lumaban tayo. Tayong mga orc ay hindi kailanman susuko, sigaw niya. Sa kabilang banda naman ay naghanda sina Lloyd na tulungan ang mga kaibigang orc. Pakisabihan si Lord Blanc. Ipunin lahat ng White Lancers sa entrada ng nayon, utos niya. Pero, kahit umalis tayo ngayon, baka mahuli na tayo, wika nito. May plano ako. Bilisan mo na at lumakad ka na, saad niya. Madaling kumilos sina Javier at Lloyd. Tumakbo sila patungo sa entrada ng nayon. Kailangan natin magmadali. Ito ang ating gintong oportunidad, wika niya habang tumatakbo. Anong ibig mong sabihin? Anong oportunidad? Tanong ni Javier. Para pahintuin ang Monster Domino Wave. Panahon na para tayo ay umatake, wika niya habang nakangiti ng pangdemonyong ngiti. Pinakain niya si Bibong ng red sunflower seed at lumaki na ito. Nagulat ang mga taga-nayon nang makita si Bibong. Tara na Bibong. Ito na ang oras para gawin mo ang lahat at makuha ang puso ni Belle, saad niya habang nakasakay sila ni Javier dito. Nagtaka naman si Javier sa kanyang sinabi ngunit hindi naman na ito nagsalita pa. Naghanda na si Bibong ng kanyang mataas na pagtalon. Sa kanyang pagtalon ay nagsikapit naman ng mahigpit ang mga White Lancers kasama na din si Lord Blanc sa balahibo nito upang hindi sila mahulog sa taas at lakas ng impact ng pagkakatalon nito. Mabilis at matataas na talon ang ginawa ni Bibong upang makarating kaagad sa lugar ng mga orc. Sa lugar ng mga orc ay tuloy pa din ang kanilang pakikipaglaban sa kaaway. Walang humpay na labanan at hindi nila agad napansin ang pagdating ni na Lloyd. Tumalo ng mates muli si Bibong at nakarating din ito sa wakas sa lugar kung saan naglalaban ang orc at ang Megalanias. Sa lakas ng impact ng talon ni Bibong ay nagkalat sa hangin ang buhangin na naging dahilan para matakpan ang paningin ng mga orc at ng halimaw.
Anong nangyayari ngayon? Tanong ng pinuno. Nakaharang sa gitna ng mga orc at Megalania si Bibong. Nakatingin siya ng masama sa mga Megalania na pinagtaka naman ng mga ito. Sabihin mo ito sa pamamagitan ng iyong mga mata at itanim ito ng malalim sa kanilang mga puso, sabihin mo sa mga kaibigan mong halimaw, wala silang makikitang mga prey kapag sila ay nagtungo sa kanluran. Dahil kami ay mga hunters. At sila ang aming magiging mga prey, wika ni Lloyd kay Bibong habang nakatingin din sa mga halimaw, ngunit nagmumukha na ding halimaw ang kanyang pagmumukha. Hinampas ni Bibong ang mga Megalania at tumilapon ang mga ito sa ere at naglanding sa isang gubat. Unti-unti namang lumiit si Bibong matapos ang kanyang ginawang pag-atake at pagpapalaya sa M G A halimaw. Nang siya ay lumiit na ay nakita niya sa kanyang likuran si Belle at napalingon siya rito. Belle, tuwang-tuwang wika ni Belle. Namula naman ang oyis ni Bibong na tila kinikilig-kilig pa nang masilayan si Belle. Salamat sa pagtawag sa amin rito. Pero sa aking palagay ay hindi mo na kami kailangan dito, wika ni Blanc. Bakit ko naman iimbitahan ang mahalagang mga tao para rito? Siyempre, may mahalaga pa kayong gagawin. Sagot niya, Lloyd Frontera. Tawag ni Akush. Akush, ayos ka lang ba? Tanong niya. Ngayon, hindi mo na kami mga kapanalig. Saad nito? Ano, tak ang tanong niya. Huminga ng malalim ang mga orc at sabay-sabay ay flex ang kanilang mga muscle sa katawan. Iniligtas mo kami sa ikalawang pagkakataon. Kami, ang Steel Sand Tribe, ay ipinapangako ang katapatan sa pamilyang Frontera, sigaw nito. Hindi pa oras para magpasalamat. Ngayon, kailangan nating gawin ang pangatlong project, ang pagligtas sa Steel Sand Tribe, wika niya habang nakangiti. Nagtaka naman si Akush sa kanyang sinabi. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.